So hello guys, welcome back sa akong channel. So ang atong himuon karon, ah mga tuta, ipakita na ako ninyo kung unsaon pag tracer sa humay. Human og ani gipundok dayon tracer. So meaning tracer isuod na sa sako. So guys, tara, kuyog ta.
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go.
Let's go! I need time to deal, the pain makes it real. I don't wanna feel, I just wanna kill the bad thoughts and steal a good thought and meal. I'm just lost, I feel, I'm just lost, I feel. I need time to heal, I can't steer the wheel, cause this drive it kills, and it gives me chills. A nice road it feels, I slip off and peel and crash all the steel. Will I ever heal?
I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go.
Diri mulargo diri og sud ang humay. Ayagon ani siya, mulargo diri gawas ang uhot nga uban. So kini primero nga balitulo ni siya ka buho. Yan. So kining primero nga balde tahop ni siya. Pwede na siya ilabay diri sa pikas. Pero kani ikaduha, ah uh, pagkapuno ani iba pwede ni siya ibalik diri. Diri nga area, diri nga side, or pwede po diri. Yan. Bali ang katulo, kini nga buo nga tulo largo muna ni siya ang largo i sud na sa atong mga sako. So mo ni siya mga sako. Yan. So kani guys, ako na ipakita ninyo karon tadtawd uh, pag magsugod na pud og tracer. Yan. So guys, uh, mga dito diri sa uh, muduol ta ngadto sa nagkuan, naghakot og mga humay kanang human nag-ani. Yan. Ano siya. So kani diring area ha, mo ni ilang giani. So bali didto pod kato nga kato nga side. Yan. Kato didto, lahi po to siya nga pundok. Bali gipundok to nila. Yan. So tara, naghakot nila og anam-anam. Mientras nag-tracer, naghakot pa sila og anam-anam. Yan.
Yan. So mao ni siya ang humana og ani. Tapos ilang gian naman og pundok. Yan. Mao ni siya. Naman na nagpundok. Pila ka adlaw niyo og ani, boss? Duha ka adlaw. Pila mo kabuok, boss? Napulo. Uh, so kani nga area, ah, uh, duha ra nila ka adlaw og ani. Yan. So napulo sila kabuok. Yan. So grabe ka paspas ang pag-ani nila. So human na ni nila pundok, ah, uh, three zero na ni siya. Yan. So tungod sa kadako sa area, bali tulo ka pundok ang ilang gihimo. Usa didto, usa po didto, tapos usa didto sa pikas. Yan. So okay. Dali ra kayo ang pag ani.
A few moments later.
Yan. So diri na rin makita sa Pilipinas.
No, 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 no.
Malakas pa ni sa Carabao. Yan. So taod-taod uh, sugdan na nila ang pag-tracer yan. So kining area diri, area ni sa mga Ortiz. So diri sa among barangay, uh, usa ni siya sa top five nga pinakadaghan og humay. Uh, Pamilya Ortiz. Yan. On sila oh. So tiba-tiba na po ni. Uh, nasa mga more or less one hundred sakos. one hundred to two hundred sakos ang ilang mga kuha na ni, ani. Yan. So bali upat ni sila. So aw lima. Lima, duha ang parahakot. Ah, uh, isa dito sa Igbaw. Sa ngana na sa Igbaw, boss? Para pansing, para pansa. Uh, isa dito. Usa sa Ayagan, tapos usa para gunit. Yan. So mo ni ang busing diri. Yan, mo ni ang owner sa humayan. Yan. Simple nga big time ni. Yan. So ilang gihawanan daan kaya aron uh, pag-andam, prepare nila aron pag sugod na pod sila. So ang style nila ilang gibutangan diri daghadaan para maka pag-andar sa makina, diretso na, automatic na. Automatic ito kanti.
Yan. So bali ilang giliso ang tracer kay tungod sa ang hangin pabali-bali. Kinahanglan ang sistema ani pabor gid siya sa hangin kay aron dili mo balik sa agi ang katong uhot or dayami. Yan. So since nag-amihan, ilang gipaatubang sa habagatan aron ang uhot ngadto padung labay. Yan.
Much, much, much later.
So okay, sugdan na nila og andar. Trata na. Let's go.
Ang galing! Ang galing!
Kusog mo kaon trisira no? Kusog mo kaon.
So kani ilang trabaho, ah uh, bas sud sa usa ka adlaw maghapon gikan sa buntag, kaya nila uh, makaagi or makalubo og one hundred sako. one hundred sako pataas basta usa lang ka pundok silbi. Usa lang ka pundok inani ba? Usa ka pundukan. Yan, kaya nila mag uh, makasuod og one hundred ka sako. Yan. So paspas kayo. Yan. So nakaduha dayon. Nana kadali. So bali mao na niyang nasud sa sako. Yan, limpyo na. So ang buhaton na ni, ibuwad na lang ni sa init. Pwede na ipagaling. Yan.
Nice one, nice one, nice one. Nice one.
Much, much, much later.
Silbi ang nahuman na og tracer. Yan. Human na siya og tracer. So gibuwad. So pali duha ka adlaw ani nga buwad. Pwede na siya ni pagaling. Pagaling na siya, himo ng bugas, pagkain na dis.
Ang galing! Ang galing!
So kay dool ra ang galingan, kanang ang kamalig is ang galingan ra pod. Yan. So pagkaugas may pagaling diha, diretso na. Pagkain na. Okay. So guys, mao na to ang atong topic karon. So palihog tag like, subscribe, uh, i-click ang notification bell aron og naa tay bag-ong moabot nga video na ako i-upload, uh, ma-notify mo. So salamat sa pagtanaw. God bless.